Good morning mga palangga. Ayan. Gagawa tayo ng ating paperworks ngayon mga palangga. Marami tayong trabaho. Nahuhulog siya. Talagang ano na natin itong mga palangga. Ang dami kong i-ano pang hiwalay-hiwalay kung saan to. Hindi natin to ma-ano lahat. Kamusta kayo mga palangga? Isa-isahin natin to mga palangga kay ayun. Hindi naman natin <laughs> mababasa pero tinitingnan natin sa picture. Dito na lahat, lahat ng mga abubot. Kasi ito lang yung space natin. Kaya dito tayo mag lagay ng kung ano-ano. Nasaan na ba yun yung isa kong kuan? Nawala. Ay, ito pala. Ayan. Mga hindi ko talaga makita-kita kung saan yung iba. Kagahapon ko pa ito bala mga palanggain ano. So, hindi ko alam kung anuhin ko to pag ano. Ayan. Sa mga tubig, sa mga bill sa kuryente, sa telepono. Ayan. Ito yung sa water. Ayan. Lahat na dito. Mga bill nila sa, sa A T M. Lahat ako na yung gumagawa. Wala na naman yung aking alaga, lumabas na naman siya. So, ito yung sa telephone. Kailangan natin ilabas kasi ano. Ayan. Ayan. Ito siya. Ilapag na natin. Tapos hanapin na naman natin yung iba.
Hindi ko naman ito naintindihan mga palangga, pero yung mga sulat lang ba? Yun lang yung inintindi ko. Sundin na lang yung mga kung ano yung nakasulat, ganyan. Kasi ito, mga importante ito, yung mga ano nila, mga bills, mga kung anong anik-anik. Malapit na umuwi yung aking amo. Magbakasyon na naman sila dito, mga palangga. Kaya hindi na tayo makapaghinga ngayon. Samantalahin natin tong araw na wala sila. Hindi ko naintindihan. Bahala na lang sila. Maghihiwalay. Kasi hindi ko na alam ito mga palangga kung saan to. Wala akong alam mga palangga. Alam niyo bang kagahapon ko pa ito pinanghiwalay? Hindi matapos-tapos yung ginagawa ko dahil merong ano, merong mga, anong tawag nito? Ah, hindi ko na to alam yung iba. So, bahala na si Madam to magkuhan. Bahala na si Madam to mag lagay kung saan tong iba. Ay! Ay, may nakita ako dito kaganinang, uh, ano ba yun? R C B C, ayan. R C B C. Ito, R C B C. Iba din to. R C B C. May ah, ito. Ayan. Diba? Maduduling ka. Kunti na nga lang to kasi natapos ko na yung iba. Kaya ito na lang yung aking ano. Tsaka mali yung paglagay nito.
Kailangan siya isang way. Maarte pa naman yung aking kuwan. Kailangan natin yan sa Citibank. Tapos ano ba to? Ayan, ito mga palangga, hindi ko na to alam kung ano na to. Wala naman dito yun. Ayan, bahala na siya dyan. Bahala na siya dyan. Siya ngayon. Ayan, ibabalik na natin to sa room. Ito yata yun. Hindi. Ito ba? So, ayan. Thank you for watching, mga palangga. Good morning. Hindi. Lunchtime na pala. Good afternoon. Good noon. God bless everyone.